Hello mga sir, may bago tayong tricks na ituturo sa inyo ngayon mga sir. Naputol na flex ng L C D. Karamihan sa atin pagka ganito eh, gusto na kagad ipalit yung L C D. Pero may mga customer tayong maselan, ayaw naman ng Class A na L C D kagaya ng customer natin na to. Nagtanong sa akin kung magkano yung Class A na L C D. Sabi ko, mura lang po yan, five hundred lang po. Ay sabi niya, mahal daw, mahal daw sa five hundred. Eh kung ipapadugtong na lang daw, original pa. Sabi ko, okay sige po, two hundred na lang po, idudugtong natin. Pero namahalan pa rin sa two hundred yung customer natin. Kaya tumawad siya ng one fifty. Pero dahil madali lang naman to ikabit, pumayag na rin ako sa one fifty. So, ganun lang mga sir, ganun lang kasimple. Hindi naman siya mahirap, basta sundan nyo lang na maayos. So, ayun, sana share natin sa iba para makatulong din sa iba. Hanggang dito na lang, bye-bye.